D O H hospitals nakaalerto sa seven point two magnitude na lindol. N C R at Region three magtutulungan. Kinumpirma po ng Kinumpirma po ni Department of Health, D O H Secretary Ted Herbosa na handa ang kagawaran sakaling tumama ang The Big One o ang seven point two magnitude na lindol sa Metro Manila. Batay po sa contingency plan ng D O H, hinati ang Metro Manila sa apat na quadrant upang maging organisado at mabilis ang pagtugon ng mga ospital sa oras ng sakuna. Mahalaga aniyang alam ng publiko ang mga itinalagang D O H hospital sa bawat quadrant North, South, East at West upang agad na makapunta sa pinakamalapit na pasilidad sakaling mangyari ang matinding lindol. Sinabi po ni Herbosa, katuwang ng D O H N C R sa pagtugon ang mga karatig rehiyon gaya ng Region three o Central Luzon na magsisilbing suporta kung maapektuhan ng ospital sa Metro Manila. Magpapatupad din ng, um, ten percent surge capacity ang mga D O H hospitals upang madagdagan ang bilang ng mga kama, kagamitan at tauhan. Tutulong din ang mga ospital mula sa Region three at four A, gayon din ang mga lokal at pribadong ospital sa N C R upang mapalakas ang pagtugon sa mga pangangailangan medikal sa panahon ng sakuna. Sa Central Luzon po, nagsasagawa na rin ng mga paghahanda ang mga pampublikong ospital bilang bahagi ng Disaster Risk Reduction and Management o D R R M program ng D O H. Kabilang po sa mga pangunahing ospital sa rehiyon ay ang Bataan General Hospital and Medical Center sa Balanga, Bataan, Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital sa San Fernando, Pampanga, Bulacan Medical Center sa Malolos, Bulacan, Tarlac Provincial Hospital sa Tarlac City, Tarlac, Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, at Zambales Provincial Hospital sa Iba, Zambales. Nilinaw po ng D O H na ang mga ospital na ito ay bahagi ng koordina-, um, koordinasyong, um, sistema ng pagtu-, pagtugon sa la-, na layong mapabilis ang pagdadala ng tulong medikal sa oras ng malawakang lindol o sakuna. Mandato po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na maagang maghanda ang lahat ng ahensya ng pamahalaan upang masiguro ang tuloy-tuloy na serbisyo sa publiko kahit na sa panahon ng kalamidad. Samantala naman, sa Nueva Ecija, iniulat din ng Provincial Health Office na handa ang mga ospital sa lalawigan. Tiniyak din ng D O H na pasado sa Hospital Safety Index ang mga gusali ng kanilang mga ospital at nakalatag na ang mga emergency contingency plan para sa seven point two magnitude na lindol. Kabilang po sa mga regular na hakbang ng D O H ay ang pagsusuri sa katatagan ng mga gusali, um, retrofitting ng mga lumang pasibi-, pasilidad at pagsasagawa ng mga drill at pagsasanay para sa
Unang sigaw.